Hello. Bili ako ng merienda namin. Punta ako sa bayan. Tatry namin yung Tsokorado ba yun? Yung champurado. Tsaka bibili ako ng pares yung malapit dun. Yung sikat dito sa Marikina. Ano gawa nito? <laughs> Naka-counterflow siya. Tapos bibili ako ng gamot sa may Watsons. Yung grit na inner armor ko, nasira yung foam sa likod. Nilabhan ko siya kahapon eh. Tapos sumabit ata siya dun sa washing machine. Napunit. Pero buti na lang yung sa likod lang. Kasi may suot naman ako lagi na bag. So wala na siyang back protector. Papatahi ko na lang sa nanay ko yung punit. Nakainis. <laughs> Tapos in-adjust ko ulit tong bag para mas maluwag siya ng konti. Nasasakal ako kapag mataas yung bag. Mas mahigpit dito. Yun lang, sana hindi ako abutan ng ulan. Tinry ko isuot to, yung jersey. Galing Dry Plus. Babakat yung tiyan ko, laki pa naman ng tiyan ko. <laughs> Nangalay din ako nung Sunday. Ang bigat kasi ng bag ko. Dami kong dala. Pero ngayon, ang gaan na niya ulit. Yung problema ko pala yung parking dun sa may Watson. Sana meron. Pero hindi na ako maglakad na malayo. Parang may tama na yung gulong ko sa harap. Ang bilis niya lumambot. 20 PSI na lang oh. Harap na gulong pa naman. Bagong linis din tong helmet ko. Tsaka lagyan ko na ulit ng Rain X. Grabe yung lindol din sa Visayas, sa Cebu. Yung video nung nasa tulay. Hindi na control ng dalawang nakamotor. Tumba sila. Natakot yun. Tapos may video din si Ride Happy. Sila yung mga nakasabay ko nun sa Baguio eh. Yung pauwi ng yung Baguio to Manila. <laughs> Nakasabay ko yung group nila. Mga tiga Cebu. Umaalog yung Ducati tsaka Vespa niya. Buti di nahulog. Sa CCTV nila sa garahe.
Ko alam saan banda yung Watsons. Nakikita ko na yung Tsokorado. Ah, tama. Tsokorado. Ay, Vespa. Ayan yung Tsokorado, yung blue. Tapos yung Watsons nasa left. Ayun. At meron kayang parking na motor? Sinabit ko lang dun yung Tsokorado. Chilled kasi, baka matunaw lang siya dito sa compartment. Uuwi na ako. Hindi na ako bumili ng pares. Ang tagal kasi dun sa Tsokorado, ang daming bumibili. Pag alis ko daw kanina ng bahay, umulan eh. Wala pa naman akong dalang rain gear. Nakasampay din. Ay. May topak lang ata yung ano, TPMS ko. Tumaas na ulit yung PSI niya. Baka hindi lang siya nag-read ng maayos kanina. 5 yung binili ko na Tsokorado. 2 mango, isang banana, isang coco, tapos isang dilis. Sana masarap. Hype siya eh. Lubak. Papagas din sana ako eh. Tsaka balak ko rin dapat pumunta ng Motogrid. Next time na lang ulit bukas, tignan ko. Kung pupunta ako ng Motogrid bukas, idudugtong ko na lang dito sa video. Ikli lang na <laughs> pinuntahan ko ngayon eh. Hindi naman nahuhulog. Kailangan na nga magpagas. Baka bukas na.
Ito na yung Tsokorado. Ang ingay dito. Nag-aayos kahapon pa yan. Ah, champurado nga talaga. May banana.
Sarap na sarap, ang daming milk.
Hello. Punta man tayo ng Motogrid ngayon. Sana bukas sila. Wala. <laughs> Kanina umuulan dun sa bahay. Ngayon maaraw na ulit. <laughs> Naka-rain pants na nga ako. Nakikinig din ako ngayon ng Cup of Joe. May concert sila sa 12. Nanonood kami. Napakinggan ko yung mga ibang mga songs para alam ko naman yung mga tutugtugin nila. <laughs> Pero, pagas muna ako. Tapos mamaya, bili daw ako ng Angel's Burger pang merienda. Yung Tsokorado, okay lang. Matamis. Or matamis yung sa akin kasi dalawang chocolate dome yung nakalagay dun sa akin. Kasi pitatanggal yung isa, nilipat na lang dun sa isa, ay sakto sa akin napunta. Pero okay lang, pwede naman umulit pag hindi na sila hype. Tagal eh. May insect sa loob ng ano ko, helmet. Yeah. Suot ko naman ngayon yung Vespa Club Antipolo na jersey. Sarap yung gumamit ng jersey eh. Kaso walang protection. Ganda kung chill ride lang talaga. Meron nag-comment na sa isa kong video. Nakikita daw niya ako nagpapagas dito. <laughs> Ito madalas nagpapagas eh. Malambot na naman daw yung gulong ko sa harap, sabi ng TPMS. Tapos pinindot-pindot ko yung gulong. Malambot nga. May tama ata itong gulong ko sa harap. Ano to? Fujo? Django? Inalis ko na yung ND filter. Ang dilim eh. Pala naghangin muna ako bago ako umalis. Tingin na rin kaya ako ng ano, vulcanizing shop. Ang traffic lang pabalik. Pag huminto yung jeep, hinto lahat. Hindi ko maalala kung saan liliko. Dito na ata. Pala may Angel's Burger oh. Makipark na lang kaya ako tapos lakarin ko na lang to. Ay, mali ata. <laughs> Mali ako. <laughs> Hindi dito. Baka may ibang daan. Left ako dito. Anong street ba yun? Hindi ko maalala. Sampaguita? Ito ba? Hindi ko nga ako dito. Ilan ako nakapunta dito.
Hindi naman siguro one way dito. Oh, may kasunod ako eh. Ay, naka-cellphone. Tama nga ata. Ito na yun. Ito na. <laughs> Nalinilikuan ko. Yun, open na sila. Yay. Tapos may coffee shop dyan sa loob. Bili rin ako ng kape para kay Tim. Ganda. PX.
Sa pre-installation naman yan, boss. Pero ano to eh.
Meron silang detailing dito. <laughs> Ang dilim ng sky doon. <laughs> Uwi na ako. Pero bibili muna pala ako ng merienda. Angel's Burger. Oops, una ka na. Talo nang hiram ako ng panghangin ng gulong. Hanginan ko na lang mamaya. May pagdaldalan ako ng konti eh. Tanong-tanong ako ng mga items na hindi ko naman kailangan. <laughs> Di pa yung S125, meron sabitan dito. Doon ko sana isasabit tong kung meron eh. Bumili ako ng peach na fruit tea.
Matamis pa siya. Matamis at maasim. Tutunawin ko muna yung ice. Tanong ako kanina kung magkano yung front rack nila. Gusto ko sana functional eh. Pag design lang kasi hindi daw kailangan butasan. Yung cover. Uy, may ano, S125 yun. Orange. Cute. Tara sa Angel's Burger. Siguro bukas na lang ako magpapatingin ng gulong. Papa-vulcanize. Nagse-ceramic sila ng helmet tsaka ng motor. 2.5 tsaka 1.5. Sana may parking din sa may Angel's Burger. Pwede kaya dun? Dun ako. May sprint. Ayos ah. Uwi na. Matama tong camera sa ano, harness pocket. Itatry ko na nas nakataas ng konti yung camera. I-adjust ko siya. Meron bibili na ako sa Shopee. Yung parang net siya. Cargo net. Tapos gagamitin ko na lang yung mga string bag ko. Yan yung ilalagay ko dito sa baba. Ang liit kasi nitong bag ko eh. Tapos pag yung string bag, madali siyang dalhin. Ininet ko na lang siya dyan sa bakal. Sana maganda. Bilhin ko siya mamaya. Sarap ng hangin. Yan lang. Salamat sa panonood. Next time ulit. Baka hindi ako makapag-ride ulit sa weekend eh. Uwi kami ng Cavite. Tapos sa Sunday, sa Ayala Malls Manila Bay ata kami. Meron na naman Pokemon cards din. <laughs> Yun lang. Bye-bye!